Mayong hapon mga idol. Magluto po tayo nitong patola mga idol. Bali, gisahin lang natin mga idol to. Sahog ng tinapa at saka haluin ng kaunting miswa. Haluin lang natin muna to mga idol para hindi tayo mahirapan sa pagbalat.
Kabalang.
Yeah.
Tola.
Kaya usap pa si Mayana. Pagkatapos pagbalat mga idol, bali hiniwa na natin ito ganito kalaki mga idol. Tayo is ano mga idol? Ihalo natin tong miswa at saka isahog natin tong tinapa. Mga isang lata lang siguro mga idol. May prito dito, pwedeng isahog, pero mas mainam itong tinapa mga idol para walang tinik yung gulay natin. Nagpainit lang muna mo tayo ng, ng kawali mga idol. At saka kapag mainit na yung kawali, saka natin lagyan yung oil. At sumunod, gisahin na yung bawang at saka yung sibuyas.
Ay, ay.
Bali, halu-haluin lang muna mga idol para mag-golden brown na yung rekado natin. Saka yung lagyan yung sauce ng tinapa mga idol. Ang sauce lang muna ay ano mga idol, gisahin muna para hindi madurog yung laman ng ano, tinapa, yung isda. Basta kung, kung maluto na yung gulay, saka yung lagyan yung mga isda ng tinapa mga idol. At naglagay na rin tayo ng tubig. Pagkatapos kumulo na yung tubig, lagay na rin yung patola, yung gulay mga idol. <coughs> Ayun, takpan lang muna hanggang maluto. At saka kung may, medyo maluto na yung patola, yung gulay, saka namang lagyan yung mga apat na piraso yung pakete ng miswa mga idol. Ayun.
At pagkatapos takpan lang uli hanggang maluto mga idol. Ayan. At saka namang lagyan ng konting seasoning, magic sarap mga idol, para pampalasa. Yun, hinahalo-halo ko lang mga idol. Tapos tingnan ko yung lasa niya, kung okay na ba yung asin. At saka muntik pa malimutan mga idol, hindi ko na lagyan ng yung laman ng tinapa. Binalik pa ulit sa apoy yung kalaha mga idol, o yung kawali. Ayun, ready to eat na mga idol.
Kain po tayo mga idol. Ito yung gulay natin mga idol. Niluto natin. At saka mayroong piritong isda dito. Sa sausawan niyo. Ito lang yung ulam natin mga idol. Kain po tayo. M, kanon M.
Kanon.
Plato.
Plato.
Hmm. Kita kutsara, tenedor. Eh. Sana baji. Mainit-init pa yung kanin natin mga idol. At saka yung gulay. Mainit pa rin.
Hanggang dito na lang po ang aking video mga idol. Maraming salamat sa panonood.